Ayan.
Nalos-los na siya.
Hello! Ayan. Hello everyone! Ayan. Hulaan niyo kung ano to. Siya. Ito yung ginagamit natin sa ibang bansa na ginagawa natin tsaa. Ito yung original na mint. Mint tea. Tinatawag natin sa Arabic ay nana. Nana ang pangalan nito sa Arabic. Ito. Alam niyo ba ito maraming benefits ng green leaves? Itong green tea. Ginagamit natin green tea. Iba naman yung ginagamit natin na nakalagay na sa sachet na ininom natin, sinalagay lang natin sa hot water. Pero mas maigi ito. Ito siya. Kasi marami siyang benepisyo sa katawan natin, lalo sa mga babae. Sinasabi nila sa mga research na ito daw ay nagbibigay siya ng anti-aging. Mayaman sa anti-aging content niya. Ito siya. Ito ay papakuluan lang natin ng 30 meter, 5 minutes or 2 minutes. Okay na. Kahit matagal na yata pa yung 5 minutes na sinasabi ko. Pero kapag makita mo na na nag-ano na, na kumulo na at meron na siyang amoy na tea, pwede mo na siyang ano, kunin. Ayan lang siya guys. Ito lang siya, ganito siya. Iba kasi ang benepisyo ng mga ganito, yung mga green na tsaa na ginagawa natin mismo kaysa sa mga tinalagay lang natin sa hot water. Kasi yun ay iba-iba din, dumaan pa siya sa maraming proseso. So, kung tayo ang gagawa nito, okay na, mas maigi pa. So, binibili natin sa ano, sa, buti meron nga dito eh. Sa, yan, sa Robinsons Mall, ayan, sa grocery. Marami siya. Nagkakahalaga siya ng 45, 50 pesos ito. Siya. So, bumili ako ng dalawa at iniinom ko ng every other day bago ako matulog o sa umaga pwede. Mas better daw sa umaga pag uminom ka ng tea. Kung wala ka pang kinain, ayan. Kasi ang green tea talaga ay maganda sa kalusugan natin. Lalo itong green tea, itong nana, itong mint. Trinay ko itong tinanim noon, kaya lang nala, hindi siya ano eh. Pero itatry ko pa rin para hindi na ako mamili kapag once na marami na siyang dahon. Doon na lang ako kukuha para mas presko pa. Ayan guys, ito siya. Siya. Pero sa alam niyo ba na ganito yung tanim ko sa Italy, ang dami. Madaling dumami doon kasi yung lupa nila ay brown.
Hindi kagaya natin na ano, na maputik din, pero hindi siya nabubuhay talaga. Nilagay ko talaga siya sa ano, sa isang paso. Nabuhay siya ng ano, meron siyang 2 days, pero after that, wala na, hindi na siya nabuhay. Yan guys. Ito ang ginagawa natin at mag-uumpisa na naman tayo para sa kalusugan natin. Kalusugan ay kayamanan. Ayan guys. Ito ang mga kayamanan natin. Kung wala, kahit marami tayong pera, kung marami tayong sakit, useless naman, di ba? So, ang kayamanan natin ay kalusugan. So, ito naman. Ayan. Kahit maliliit, pwede pa. Kinukuha ko lahat, eh, sayang. Ayan siya. Ayan. Ito ay pwede mo pang i-dry. Inilalagay namin sa salad. Dry mint. Tapos kapag natuyo na, ginagawa namin ano siya, sa nilagay sa mga ulam, ayan. May ginagawa namin dressing sa mga Arabo. Marami sa Arabo kasi ng ganito. Ayan. Sa Arab country. Kahit sa Italy, marami. Kasi gumagamit sila sa Mediterranean Sea. Mga dumadayo doon sa mga kalagitnaan ng Italy. Ang dami naghanap ng ganito. Nakikita ko yung mga European talaga ay punong-puno ng mga nana nila. Nana kasi ang tawag nito sa Arabic words, Arabic language. Pero sa atin ay mint. Sa Italy naman ay mentos, sabi nila. Mentos. Na-try ko na rin yung mga ibang ano, mga ibang nasabi natin mga tea. Pero matapang sila. Ito kasi ay walang caffeine. Kasi yung kapag may caffeine yung tea natin, mahirapan tayong matulog. Ito hindi, mas maganda siya. Hindi siya talagang mabango pa, nagpapagaan ng pakiramdam. Lalo yung ano, lalo yung bago ka matulog ay ano siya, mabango yung amoy niya. Basta yung medyo maligamgam na, okay na yan. Yun na ang kagandahan na uminom ng ganito, lalo sa mga katulad ko na ano, na may kaunting problema sa blood sugar, yan, mga pre-diabetic, pwede daw ito.
Yun kasi ang nire-research ko, mga kapatid. Mga gamot sa katawan natin, mga halamang gamot. Mas maganda kasi ang natural kaysa sa bumibili pa tayo ng mga antibiotics dyan na nakakasira sa kidney natin. Ba, alam, mamaya ay magkakaroon na tayo ng problem na kidney problem. Ayan, hindi natin mamamalayan, masira na ang kidney natin sa kagagamot natin ng mga antibiotics na yan. At yung mga katulad ko na nagre-research ng mga pampaganda, ayan, maganda talaga ito. The best talaga na green tea. Anti-aging. Yun ang nakita kong kaalaman doon na research ko sa mga green leaves. Doon ako pumupunta eh, pag nagre-research ako sa mga Quora Digest, yan. Yun kasi ang pinagkakaabalahan ko kapag wala akong ginagawa. Yung may time ako na nagtatanong sa mga, dyan, nilalagay ko lang sa Google o sa mga ano, mga Google or sa mga herbs, ayan, mga, kasi lahat ng tinatanong natin, pumupunta tayo sa mga Googles or sa mga, ano, mga green leaves, para sa mga halaman na nakakagamot ng mga ganitong sakit, ganyan, di ba? Ganun tayo mga tinutuklasan natin o hinahanap natin para meron tayong paraan, kahit kaunting paraan lang para ma-cure yung mga katulad natin, yung mga ubo natin, ayan. Maganda. So, maganda din yung may kaalaman ka kaysa sa wala. Kasi kung pumupunta ka lang parati sa doktor at binibigyan ka naman ng maraming gamot, hindi naman gumagaling ang gamot ng ano mo, sakit mo, wala din. Kaya, ano, kung natural na gamot, wala ka talagang ipagkaabala at wala, hindi ka natatakot na masisira ang katawan mo. Kasi kapag na-immune na ang katawan mo sa gamot, nasira daw talaga ang kidney mo. So, yun lang guys, ang i-share ko sa inyo na maganda sa ating mga katulad kong naghahanap ng beauty products, ayan. Tulad ko naghahanap ng pampaganda ng mga skin, mga anti-aging formula. Maganda ito. Ito na siya, oh, marami na, marami pa na, ayan na siya. So, ito ay dalawang beses ko siya pakuluan. Today and tomorrow in the morning. Ito yung gagamitin ko siya. So, dalawang baso na ito, guys. So, itatry natin. Iinom tayo mamaya. Ayan. At salamat sa papanood nyo. Ayan, guys. Thank you so much.